Yo, alright, what's up mga kalaptop, no? So, for today's video mga kalaptop is my um, kwento lang siguro ito mga laptop na ang laman ng video natin ngayon, no? So, ito yung ano, um, so lang malaman nyo no, kung bakit mga kalaptop yung um, gusto kong itawag sa inyo yung mga audience ko dito sa YouTube channel ko, no? Kasi may, ano yan, may story behind. So, ito yung mga, ito yung ano kasi dahilan kung bakit mga kalaptop yung gusto kong itawag sa inyo mga kalaptop. <laughs> Diba? So, di ko alam mga kalaptop kasi maraming, maraming nagsasabi na bakit mga kalaptop ganun. And pati sa pamilya ko, no, um, na-ask din ako kung bakit mga kalaptop yung tinawag ko, yung mga itatawag ko sa mga audience ko yun. So, ito yung dahilan mga laptop. And before tayo magpunta doon sa kwento ng sa likod ng kwento, ayun. <laughs> So, bago tayo doon is mag-subscribe ka na mga kalaptop sa mga bago dito, no? Para mas marami pa tayong ma-upload at marami ka pang makikita sa mga updated natin na mga videos. So, yun, subscribe and like, share, and comment ka sa baba. So, let's go na and tara. So, yun mga kalaptop, and ito na yung gusto ko ipakita sa inyo mga kalaptop, no? So, nung last week kasi mga kalaptop is nagpunta yung ate ko sa Cebu. And may dala siyang ganito. <laughs> Ito yung gusto ko ipakita sa inyo mga laptop. So, first time lang namin nagkaganito ng gamit mga laptop kasi mahal kasi, no? <laughs> Diba? So, ito yun mga laptop ko. Wow! Ito yung mga kalaptop. Kalaptop. Laptop two. <laughs> Diba? Yan, no? So, yung brand nito mga kalaptop is Comet. Come. Ay, parang Asus. Hindi ko alam. Yan. Ayan siya. Diba? Ito yung ano niya. So, i-open natin mga laptop. Yan. Oh. Ito yung ano niya mga laptop. Um, parang logo niya. Parang dragon. So, <laughs> yan. So, ikwento ko sa inyo mga laptop kung bakit mga kalaptop, no? So, ayan siya. Diba? Ayan siya mga laptop ko. Wala. Tuloy yung video. Ayan. So, So, dyan lang muna yung laptop na yun, mga laptop, kasi mag, ano lang tayo magkwento. So, yung nagsisimula pa lang talaga ako mga laptop sa pagbablog. Way back, ano pa yun, twenty nineteen, twenty twenty, or basta dyan, between sa mga twenty nineteen or sa twenty twenty mga kalaptop. So, <laughs> nagtanong ako sa kapatid ko mga laptop na kung ano itatawag natin sa, sa YouTube ko o yung audience ko, no, sa YouTube. So, sabi niya is mga ano daw, mga idol or something like that. So, gusto ko yung kakaiba. So, gusto ko kasi mag, gusto ko kasi noon ng mga, ng ano, mga laptop gamit sa pagbablog, yung mga camera, yung mga mic, yung syempre yung laptop kasi dyan tayo mag-i-edit. So, naisipan ko mga laptop na yun na lang yung itawag natin, mga kalaptop. <laughs> So, yun yung nabuo, yun din yung nabuo yung tin, um, tawag ko sa mga audience ko na mga kalaptop. Kasi gusto ko mag-manifest kasi mga laptop na one day is makakabili din kami ng laptop, mga kalaptop. Ayan, puro na natin mga kalaptop dito. So, nag-manifest ako guys na mag, uh, magkaroon ng ano, ng laptop, no. So, yun yung isa sa mga ano ko, pangarap noon na mag magkaroon ng laptop. So, hanggang ngayon mga laptop is ito na. Ito na yung ano, um, nagmanifest na talaga siya and nagkaroon na kami ng laptop, mga laptop. <laughs> mga, mga ka- laptop, no. So, guys, na lang muna yung itatawag ko sa inyo kasi nal- nalilito na ako. So, ito na yun mga guys, <laughs> yung pangarap natin na laptop. So, hindi ko pa alam mga, mga ka-laptop kung ano, um, siguro mag-download pa ako nito sa mga editor, something, gan, something like that. Pero hindi talaga to talaga totally sa akin, no. Kasi share kami ng kapatid ko mga ka-laptop dito. So, mas kailangan niya to mga laptop. Wala talaga akong laptop na para lang talaga sa akin. So, mag-share lang kami nito mga laptop. So, yun. So, mag-manifest na naman ulit ako <laughs> para magkaroon tayo ng sariling laptop talaga, no, sa pagbablog. Lalo na yung camera kasi pangarap ko din yung camera mga laptop. Yung basta pang vlog na camera. So, yan yung gusto ko yung setup sa ano kasi yung gamit ko kasi ngayon mga laptop is ano lang, cellphone, um, Realme six i. So, hindi naman ganun kapangit yung camera. Okay lang naman yung camera dito sa Realme. So, ayun. <laughs> Yun, yun, yun yung ano, yun yung dahilan bakit tinawag ko kayo ng mga kalaptop. So, Ito na siya. Diba? Sobrang, ano, sobrang ganda ng universe at kay God kasi narinig niya yung mga mga ano natin, prayers. Ayan. So sana mag-manifest din na sana dadami, dadami din yung mga subscribers ko at mga viewers ko, mga laptop, para mas ano, marami nang manonood sa atin, no, dito sa YouTube channel ko. So, ayun lang siguro mga laptop, sobrang dali lang naman ng video na to, no. Sa mga gusto pala dyan na mag-comment, sa mga, or magpa-shoutout, ayan. So, you're free to comment down below, <laughs> diba? And mag-subscribe kayo mga laptop, libre lang naman mag-subscribe kung gusto nyo, gusto nyo pa ako mapanood sa susunod natin na mga videos. Ayan. So, pwede din kayo mag, mag-request ng kahit na anong content kasi itong YouTube channel ko is um, mix na siya. So, hindi kasi ako nag-ano na yan lang yung i-content ko. Gusto ko yung mag-explore pa ako, no. So, nasa sa inyo na yan mga laptop kung gusto nyo yung channel ko. Ayan. Kasi, marami ang hindi nagustuhan, no. Pero, hindi na ako mag-ano kwento dun. So, yun lang siguro mga laptop, and I hope na marami tayo dito and marami tayong ma madagdagan yung subscribers ko mga laptop. And, ayun, kung nag-subscribe ka dito mga laptop, syempre mag-comment ka para malaman ko kung sino ka, no. So, yun. See you on the next vlog mga laptop. And, bye-bye. And, let's go.